Turing, salamat dito sa bulaklak, ha? <laughs> Pero hindi naman yata bagay dito sa kwadra ito. <laughs> Tsaka wala namang okasyon, eh. Hmm? Ikaw bang nagdala nitong bulaklak?
Ako nga.
Bakit?
Anong bakit?
Bakit mo ako binibigyan ng bulaklak?
Eh, kumbaga sa gera ng mga Indian, yan ang aking peace offering sa'yo para magkabati na tayo.
Ikaw talaga. Hindi ka na talaga natuto, no? Hindi mo ba alam, ha, na hindi na tayo pwedeng magkasundo kahit anong oras, kahit anong araw, kahit kailan, forever and ever, ha? Kakambal ka ng gulo, eh. Pag nagkikita tayo, puro gulo yung inaabot ko sa'yo. Tsaka itong mga bulaklak mo, baka akala mo, ha, mabubura itong mga inis at galit ko sa'yo. Hindi pwede, no? Hindi mo ako madadaan sa pa-flower-flower. Senyorito, alam kong alangan sa akin na magsalita sa'yo ng ganito dahil anak ka ng amo ko. Pero talaga hindi ko na matiis! Kailangan ilabas ko na yung nararamdaman ko! Hindi ko kailangan to! Kaya, iligpit mo na itong mga malunggay mo, ha? Kumita na yan, no? Che!
Teka muna! Napupuna ko lang. Para tayong init at lamig. Pinagsasalpukan, kumukulog. Pero gusto ko malaman mo, Carlota, kahit anong galit pa yan, kay sukdulan pa, hindi ako mawawala sa tabi mo dahil pangalagaan kita.
He! Huwag ka na magsayang ng pagod tsaka ng panahon, no? Goodbye!
Teka muna!
Ano na naman?
Kung hindi mo natatanong, I just want you to know, my middle name is Patience.
Pwes, my middle name is Angry! Angry!
My God! 1 point!
Ano ba? Kayo!
Ba't na naman ako nadama?
Minuto! Bakit di mo sinabing malunggay yan?
Malunggay ba to?
Leave me alone! Where are you taking me? Leave me alone!
Ikaw na naliligtas! Bilisan mo nga! Ayan na. Pwede?
Yes! Go!
Doon!
Hanapin niyo! Hanapin niyo!
Oh! Ano ba yung hindi nyo? Siguro nyo!
Dito, bilis! Dali!
Bilisan nyo! Bilis! Dalihan nyo!
Dito! Kalat niyo!
Bilis! Ano nangyari dito?
Commander, marami nakatanim na bomba rito.
Habulin nyo! Dali! Sundan mo. Sasalubungin ko dito.
I'm tired! I can't breathe! Can't we stop? I need to rest!
Ano ba nangyayari sa'yo? Halika na! Tumigil ka sa kay-English mo! Halika na!
Teka lang. Magpahinga muna tayo. Mamamatay na ako sa hirap eh. Ayoko na.
Lalo tayo mamamatay sa bala kapag tumigil tayo dito kapag inabot tayo nila! Halika na! Ayaw mo! Diyan ka!
Wait! I said wait! Are you deaf? Wait for me! Wait!
Hello? O Mel, nandito ako sa highway. Sa Bulacan. Ano? Mamayang gabi na ba yung party? Akala ko ba next week pa? Ah, sandali, sandali. Anong pangalan ng restaurant? Ha? Sandali. Ano, ano? Ha? Sandali, nalaglag yung ballpen ko eh. Hoy, Mama. Ano bang gusto mo mangyari sa buhay mo? Ha? Ano? Bumaba ka nga dyan? Ano ba? Oh, Mama! Mama! Ano ba nangyari sa'yo, ha? Magnanakaw ka, no? Ninakaw mo yung camera, no?
Ayoko rito! Alis tayo na!
Oh, bakit ano nangyayari sa'yo?
Ayoko! Ayoko rito!
Oh, eto na! Eto na! Alis na tayo! Alis na tayo! Eto na nga, alis na tayo! Tumahimik ka na! Tama na! Alis na tayo! Ano ba?
Kuya, ako nang bahalang magsalita.
Halika, dali.
Magandang araw ho.
Magandang araw po.
Magandang araw naman.
Eh, magre-report ho kami ng dalawang batang nawawala.
Yung anak ko ho maliit, tapos yung buhok niya medyo straight. Yung mata ho niya medyo katamtaman ho ang laki.
May dala ba kayong litrato?
Ah,
Eto ang anak ko.
eto naman po ang anak ko.
Abay, may edad na to ah. Paano ito naligaw?
Taga-probinsya ba kayo?
Anak ko.
Ano ba yan? Pareha ba yan ng fantastic o walastic?
Colonel Campeones po ng Region 3.
Sir, sorry po. Ma'am,
Porke ba hindi nyo alam na pulis, babastusin nyo na?
biro lang ho.
Eh di naman kami nakikipagbiroan ah.
Pasensya na ho, ma'am, sir.
Okay lang. Sige na.
Teka, parang kamukha ito nung nabasa ko kanina. Beltran, paabot nga nung dyaryo dyan.
Lowbat pa. Kapag mamalasin ka nga naman, oo. Tatawag lang ako sa telepono. Doon, hahanap lang ako ng telepono. Huwag na huwag ka nga alis, ha? Babalik ako kaagad. Naiintindihan mo. Babalik ako kaagad, huwag ka nga alis dyan. Naman.